So ito ang aabangan natin sa paparating na Season thirty-two ng Mobile Legends. Talagang mas umaangas pa ang mga update at alam nyo ba mga idol na higit sa tatlong libreng skin agad ang makukuha mo? Ganyan dapat Moonton para mas ganahan kami maglaro ng M L. So syempre, bago ang lahat, kung di ka pa nakafollow sa aking Facebook page at nakasubscribe sa aking YouTube channel, baka naman.
Okay.
So unahin natin ang bagong main interface ng Season thirty-two at si Chip ang nakadisplay rito. Mukhang hindi nakaka-stress ang season na to dahil relax-relax lang dito si Idol Chip. At dito naman sa rank game mode ay mas astig na rin ang itsura. At huwag nyo naman ako i-bash sa rank ko, dapat nga ay alis nyo naman ako sa master mga idol. Dito sa season info at iselect ang archive. Yung info ng isang M L account ang ipapakita ko rito para hindi naman masakit sa mata na elite at master lang ang rank. Makikita natin dito ang date ng bawat season at kung ano ang naging rank mo. At makikita nyo din dito sa bawat season ang mga hero na madalas mong gamitin at win rate. So dito naman sa season journey ay makukuha natin ang unang libreng skin kapag natapos natin ang unang task na maglaro ng twenty games sa rank game.
Hoot hoot! Horology is my craft. Diggy is my name.
Makakakuha rin tayo ng mga rewards tulad ng battle points, skin trial card, ticket, small emblem pack, magic dust, at syempre may libreng permanent avatar border na shuttle ship kapag naka two hundred rank game ka na. Dito naman sa season rewards, bawat rank ay may makukuhang rewards na battle points at ticket. Sa pinakalas na rewards ay may dagdag na mythic emote. So dito sa Road to Mythic ay may makukuha din tayong mga rewards sa bawat rank. Name card background kapag Mythic ten stars. Profile background naman kapag Mythical Honor or twenty-five stars. Mythical Glory Rewards Update naman kapag Mythical Glory or fifty stars. At ang pinakamaangas sa lahat, ang loading border kapag Mythical Immortal or one hundred stars. Comment mga idol kung ilan star ang kaya mo ngayong season. At ito ang pinakamahalaga rito mga idol, para makakuha ka ng maaangas na mythic skin ay dapat marating mo ang mythic na may fifteen stars para makolek mo ang mythic coin. So dito sa mythic rank skin ay makukuha mo ang pangalawang libreng skin kapag may forty mythic coins ka na. At take note mga idol, tuwing ikaapat na season lang magkakaroon ulit ng mythic skin. Sa season thirty-two hanggang season thirty-five ay dapat maklaim mo ang mythic coin para makuha mo ulit ang bagong mythic skin na ilalabas. Hindi ko lang sure mga idol na kapag nilabas na yung bagong mythic skin dito ay kung nandito pa rin yung unang mythic skin para may pagpipilian. So bago ko ipakita ang pangatlo at pang-apat na libreng skin, sa mga gustong magpa-wash out ay i-share nyo lang ang video na to at mag-comment. Wash out at happy birthday kay Princess Shane, John Lester Balbacal, matagal na raw siyang nakafollow. Dong Junmar, solid supporter daw siya. At kay Raynil Revilla, nakafollow at share na raw siya. Salamat mga idol. Sa pangatlong libreng skin ay naipaliwanag ko na to sa mga nakaraang video ko at ang kinuha ko rito ay Abyssal Reaper ni Thamuz.
Sa pangapat na libreng skin naman ay mag-login lang sa March two para maklaim ang libreng elite skin. So kahit elite skin lang yan ay dagdag pa rin yan sa bilang ng mga nakokolekta nating skin. At take note mga idol, sa advanced server yung login ng March two at intay na lang natin sa official server. At dapat naka-follow ka para updated ka idol sa mga paparating na libreng skin tulad nito.